Hi guys! For today's video,
Thank you, Lord.
Ayan mga kabukchoy, for today's video nga pala, si paring Edo nga pala ay may
Sa inyo lahat.
hindi naman sana ako kasali.
nakaramdaman dyan. Kaya nga pala kami napakain dyan dahil naging okay po ang kanyang pakiramdam mga kabukchoy.
Sumabit si Thea, shoutout sa'yo, Thea. Hindi ka kasama, ako kapalit. Sorry, Thea.
Kaya yan, biglang nagpakain ng ang boss ni Chuchay.
I'm happy for today and for tonight.
Napadamay din ako kasi hindi naman dapat ako kasali dyan.
Kasi may dinner ako. Hindi ako ready.
Si Thea ang kasali, kaya lang umayaw si Thea, ako ang napasabit.
Mag-hello kayo daw.
Akalain mo nga naman.
Maraming client, ha?
Ay di ba?
Maraming kami client ngayon, kaya ngayon lang kami umuwi.
Ang sarap ng kainan namin. Diyan nga pala yan sa Chowking ng Pulo.
Ayan. Kain tayo. Kain muna tayo, guys. Ayan.
Malapit lang dito, malapit lang sa may amin.
Kain ka. O, magpagaling ka, ha?
Kaya naman mga kabokchoy, napasarap ang kain namin dyan.
Salamat sa Panginoon at naging okay.
Yan, shout out nga pala kay Edo.
Ayan. Patuloy mo yan. Ayan, kain na tayo, guys.
Lalaban daw siya sa kanyang sakit. At syempre, may mga anak siya, kaya kailangan niyang gawin yun.
Uy, sarap.
So guys, kakain na nga pala kami dyan. Medyo madami ang napakain ko dyan kasi ang order ng boss ni Chuchay eh, isang set.
Oh, ba't ayaw niya nito? Ma'am.
Kaya kailangan ubusin.
Masarap sa suka, promise.
Tingnan mo naman nga yung Diyos ko, ang dami ko. Diyos ko nga naman. Kita ko nga naman ang subo ni pareng Edo.
No, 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 no.
Abay, pareng Edo, hinay-hinay sa subo at alam mo namang ikaw ay magagamot pa, aba. Kita mo naman, oh, talagang nagutom si pareng Edong dahil kalalabas nga lang naman niya sa ospital, sinundo ng boss ni Chuchay. Ang kanyang boss ang lahat ng nagbayad dyan at napakabait din naman ng kanyang boss ni Chuchay.
Tatawanan pa kami nila, ma'am.
Kaya naman si Bokchoy ay nag-enjoy din sa kain dyan, mga ka-friend, ayan, mga ka-Bokchoy, yan, oh, anong ginagawa ni Bokchoy dyan. Yan mga ka-Bokchoy, panoorin nyo ang susunod na kabanata dyan. Medyo nagkakakwentuhan kami dyan mga ka-Bokchoy. Hindi nga lang medyo malakas yata ang boses ni Bokchoy dyan dahil nakikisali-sali lang ako mga ka-Bokchoy. Sila lang naman talaga ang team dyan, hindi ako kasali. Pero mabait yung boss ni Chuchay, kaya kasali naman na ako ngayon.
Marami ng bawal kay Edo.
Wala nga lang si Thea.
Uy, ang sarap dito dyan.
Na dapat ay si Thea ang kasali dyan. Ay naku naman mga kabukchoy, kaswerte mo for today's video.
Ay, iyo. Oo, suka.
Ayan Bokchoy, ang laki naman ng chicken ng nasa harap mo, baka naman.
Yan mo na. Sige na, ito na.
Ayan, baka gusto nyong kumain, eh kumuha na lang kayo dyan sa harapan ko, napakalaki ng chicken.
Sige na, ma'am. Okay na yan.
Ako hindi masyadong mahilig sa kain ngayon, alam mo na, medyo naedad na, kaya konting diet-diet din pag may time mga kabukchoy. Ayan, magsisimula na si Bokchoy sa kanyang mga kakainin mga kabukchoy. Ayun, kain tayo mga kabukchoy. Hindi naman na magre-ready na si Kabukchoy dyan ng kain.
Okay lang kayo tatlo, apat dyan, Ken. O, yung mga gamot ah. Nasa akin ka bukas? Hindi. Bahala ka na. Kain tayo talaga, guys.
Sabi mo kasi aso lang naman. Yung sa akin naman, pwede naman yung ma-respect. Di ba ikaw naman, unless na may lakad na medyo punta na talaga. Diba?
Ito, suka.
Ha?
Suka gusto niya, no?
Doon mo sa kanila, ba't pa binano mo doon?
Ah, suka. Sausawan niyo, ang sarap.
Barok na nga.
Masarap na sausawan. Nasa sausawan niyo, ang sarap.
Masarap siya. Jackie, ikaw rin ha?
Oo.
Ako man.
Ano sabi ng client na, ano ba talaga nangyari kay Justin sa Ed? Nahuli o hinuli? <laughs>
Ako talaga ang pagkaintindi ko, nahuli siya.
Kala ko nahuli ka.
Nasa barangay daw siya nahuli.
Mm.
Nagbiro pa ako, nahuli ka ng babae. Yung pala, inintindi ko. Nung may nag-chat na.
Sa inyo to, Joy, oh.
Ako yung nag-shutdown.
Pa. Ito yung ano.
Sino nag-chat doon?
Nahuli.
Ikaw nag-chat
Sino ba yung
Kasi nahilo pa niya eh.
doon?
Nahilo.
nag-chat doon daw yung mga ano doon? Mababait naman din, at least.
O, ako ba kasi hindi ko na nagsalita na yung aking ano, nahilo pala.
Hindi, may babae nag-chat doon. Nandito po si Ed sa ano.
Kasi kaya pupunta. Ay, wala nga pupunta.
Doon ko na naiintindihan. Sabi ko, ah, nahilo. Hindi nahuli.
Kaya alam yung iba kasi alam nila na ano eh. Kasi pinaktaan niya eh.
Oo.
Mm.
Tawa ng tawa sa akin yung mga tao doon eh pagdating. Ma'am, ikaw ba yung nagsasabi na? Ang dami-dami niyang babae, tapos hindi matawagan. Sabi ko, biro lang ko.
Oo.
Galingan mo yun eh. Yung thank you pa dun sa kanila.
Oo.
Instagram.
Wala kang pansin. Isang bilang.
Inaano yan, inano ka?
Hinatid ba nila? Hinatid siya?
Para ano.
Meron sa ambulansya.
Ang ba yan? Oo, tapos hinilot-hilot yung mga katawan niya.
Oo, hindi lang po talaga siya.
Ang bilis ng hapon, saka hindi ko na namalayan yung alis niya.
Tapos sabi nga namin, saan siya dadalhin? Kami ni Jackie, Jackie, saan daw?
CDH.
CDH daw.
Puro CDH kaya.
Oh.
Papunta na talaga sana akong CDH.
Di ba pa sa CCX?
Sino sabi CDH
CC, ano pala
Hindi,
CDH eh?
yun?
balik ako barangay. Sabi ko, saan kita na?
Ano raw? CC? CC.
Tapos sabi ni ma'am, saan banda? Hindi ko rin alam, ma'am, eh, kasi hindi pa ako nakakapunta doon.
Sabi na kami,
<laughs> Hindi ko naman alam, hindi pa ako nakakapunta doon, di ba?
Sabi niya kayo no.
Sa Lakeside.
Ano? Ah, parang okay.
para sa mga
Losartan ka?
piraso.
Dahil ito na pag bumili ka ng losartan, right med.
Oo.
Ah.
Kasi binili niya kanina yung pharmacy ng ano.
Hindi ko kasi alam kung anong mga klase yung nasaktan.
Pero maraming klase, di ba?
Ngayon, alam mo na.
Yung, oo.
Basta may ang huli, par. Lahat ng brand may nakaka. Yung isa, yung iba.
May tan. Kasi may mga Sandro, may mga ibang brand eh. Kami kaya namin, right med lang eh.
Para sa bato nasaktan nito.
Laki ng tingnan ng
Ay,
Alin? High
Baba.
Pangpababa yung isa pang salapot.
Pag ano mo, BP, oo.
Salapot yung isa, oh.
Makontrol yan talaga.
Nangangapit bahay.
Sabi nila, pineapple juice daw.
Oh, pineapple juice talaga doon. Hindi ka mawawala ng pineapple juice.
Hindi na ako ano,
Malalaman mo yan kung nakapag-blood chem ka.
Oo.
Iba na yung tayo magkape para mag-juice tayo mabaho.
Oo. Ang sa'yo to?
Blood chem, di ba sa blood chem?
Isang-isa naman tayo kape na.
Kung hindi na ako makuha sa blood chem kaya,
Eh, kung sa appointment, sa Medical City, meron din doon. Doon sa PhilHealth, sabi na yung PhilHealth.
Tama ba yun, ma'am? Ang kape talaga
Kung saan mag-ano. Kung saan kaya, kung doon daw mismo sa araw na yun.
Wala pa naman pag
Sa araw.
Wala dyan.
Bawal na maraming beses.
Sabi ni
Mr. Ed, nakakailang kape ka mag-apon?
Ako?
Mr. Ed.
Lima.
Ay, malaki sabi nila
Masarap.
Lima kada ano yan, magkakape eh.
Eh, tanong ko nga kami, sabi niyo, marunong si Thea, saka, ano, pagdating doon, mali ko, after yan, di ko na alam kung saan papunta dyan.
Nang.
Pagtanong na kami si Thea,
Bumaba na si Thea, pinababa namin eh. Kaya gawin mo kung saan.
Yung hospital. Kasi akala ko mga kasama na ako doon.
Hindi lang kami kataba.
Magkakilala kami. Wala pa nakakaalam eh.
Kasi ito, may alam ko yun.
Yun din. Malay ko pa naman na kayo pupunta, nagulat lang ako. Guys, pupunta sana sila ng hospital kasama ako.
Oo, ano yung nagpapasok mamakuha ko na yun sa labang?
Sila mali ko.
Oo, hindi agad.
Ang sarap.
Tsaka magkakaschedule ka nun. Ang CT scan nakaschedule.
Oo.
May schedule yun.
Ini-schedule nga yun.
Kung wala kung available naman ang araw na yun.
Oo.
Nagpa-fasting yan.
Kasi may ano yun eh.
Oo, may fasting ka.
Fasting.
May fasting.
Pati sa laboratory mo, may fasting yan.
Hindi ako kain, ma'am.
Magic lab niya. Huwag siya kumain.
Kaya ako kasi Tsaka ano yun, wala yung pinasok ng ano.
Bago pumunta dito.
Ang CT scan yung machine yun.
Ano yung mas
CT scan ka din, ma'am, di ba?
Yung ipapasok ka sa
MRI.
Ah, MRI.
loob.
Ano yan?
Hindi na kasi talaga.
Agahan na lang
Yung
Dapat di nakakabahan.
para Dapat di ka kabahan.
nakagano, no?
Nakahubad ako.
O, nakaganyan.
Hindi.
Dito po.
May suot lang.
Yung damit sa ano, sa ospital na naman ang
Baka, ito yung CT scan.
Ayan, yung nagano.
Ano, nakatulog ako din, ma'am.
Hindi.
Hindi!
Higa ka lang.
Ah, ganyan lang.
Ayun lang CT scan, malaki o open siya.
Yung may ganun siya.
Ang CT scan doon, harap-harap, parang papasok sa airport, oh, sa aeroplano. Pero tagusan sa likod, di ba?
Oo.
Kasi yung MRI, tulog ka talaga, para ka nasa disyo.
Na.
Disyo? Alam ko, parte? Mo. Kaya dapat ito, mag-relax-relax ka doon. Ako. Hindi, wala ka na pagkatakot dyan, nakarelax lang naman ng gano'n.
Para hindi
Bawal. Ang maganda kasi ng CT scan, mas malinaw. Compared sa X-ray.
Oo.
Oo.
X-ray, CT scan, MRI.
MR.
Ang MRI, 360 talaga ang ikot na kahit ano, kahit nakatapa ka, sa nakasteady ka, kita lahat. Kaya lang maingay, ina-under-under ka, parang nasa aeroplano.
Ah, buong katawan ng MRI, ma'am.
Oo, 360 ang ano nun,
Pero yun ang pinakamahal, di ba?
pinakamahal ng MRI. So, magkano binayaran ko rin? 10 rin yun. Mas mura ngayon sa akin.
Ay, mura sa'yo.
Alam ko,
May mahal to. Mas mahal ang CT scan.
mas mura ang ano ah.
MRI?
Oo.
Ba't 10 lang sa'yo? Baka naman
Hindi yan, baka 10 ba o joke iba?
Okay na kayo dyan?
Yeah.
Tapos tayo naman, matatanong natin doon. Ah, sa bagay, doon na may CT scan sa medical field.
hindi ko maubos yan.
Hindi, ma'am.
Mamaya nga, ipababalot natin.
Kaya ako ng ma'am.
Ay, hindi pa. After mo magpa-blood chem.
Dito kami sa
Ang blood
Uy, ano ko lang.
pulo.
chem, ang kuha niyo kinabukasan pa.
Okay.
Yung mga dugo.
Magtino ko lang.
Wala.
Ngayon, bukas lang sa na.
Oo, pa-blood chem ka. Kaya lang tinanong ba, diba may fasting yung blood chem? May fasting yan eh.
Meron yan, ma'am. May fasting na.
Kung bukas ka magpapa-blood chem, hanggang 12 o'clock na lang ang kain mo.
Oo, may ano yan. May fasting yan,
Kasi
Ngayon.
Glenn.
8 to 10 hours na lang yun eh.
Pagdating ng alas 12, hindi ka nakakain hanggang umaga.
O kaya alauna na lang, mag-fasting.
Hanggang alas 8.
Hindi, bukas hindi
Ganun.
Hindi.
ako kakain.
Kung ano yung sinabi ng doktor, kung ano oras ka magpapasok, yun ang susundin mo. Kasi depende yun sa dating ng ano nila, ng pasok.
Pag public talaga, pag public hospital, grabe yung mga tao.
Na pakatagal.
Okay mo.
Tapos, Ano kami ni JP, Blood Quezon mo.
Ano sari-sari yung mga
Tsaka madaling araw kami nagpunta. Kung anong oras sila out na tahi.
Alam mo, ngalay ako.
Ito ah.
Ang dami kasi tao.
Di ba nung si nanay dinala mo anong oras ano?
Sa JP, ang tagal.
Ano?
Okay, umuwi na si Daniel, na nakapasok ulit ako.
Pag nahilo na yung
Kasi lumabas ako eh.
Ay, nahilo na yun, nahilo.
wala kasi tulog yung mga.
Bing, kunin mo itong chicken, Bing.
Hindi lang ako sa kumakain.
Kunin mo itong Bing. Busog na ako, Bing.
Ano? Ayun, ayun, ayun,
Jackie, chicken, Jackie.
Ayan mo naman. Ate Jackie.
Kasi ito, oh, Bing. Yan ako na gano'n.
Hindi ko kakain bukas ang lahat ko naman.
Hindi, pag ano bukas, baka hindi ka muna bukas mag-blood chem kasi magpapacheck up ka pa lang yata eh.
Kunin mo to. Hindi naman ko.
Pero kung gusto mo na rin, mag-fasting ka na lang.
Anong check up? Anong check up, ma'am?
Pagkaano ko CT scan?
Yung sa PhilHealth, di ba bukas pupunta ka? Sasabihin mo na lang, mag-fasting ka na lang din para sure.
Ako din.
Bukas.
Uy, mag-fasting ka na ha.
Ganda mo, be.
Ang huling kain, kahit tubig, bawal uminom.
Diyan ako kakain.
Shout out.
Ah, tubig.
Shout out po.
Bawal ang Kasi 8 to 10
Lugar mo ba?
Ha?
Saan ang bayan?
hours yata yun eh. Kaya niyo mo maagang pumunta doon.
Sa Bicol.
Umaga.
Shout out sa taga Bicol.
Kaya yun.
Talibon Albay.
Kaya mo pumunta.
Sino-sino gusto may shout out?
Kahit siguro kahit alauna, may allowance ka na lang.
Shout out sa mga ano, sa ex ko. Charot.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O kaya kahit 1 o'clock na lang.
Oo.
Ang una, bago, solving.
Walang
Kuha kita.
Okay, ma'am.
Wala na.
Teka lang.
Bago mag 1 o'clock, ay 1 o'clock, hindi ka nakakain, hindi ka naliligo ng tubig.
Next.
Kasi mo, kung ng tubig. Bawal lahat. Diretso na kayo ng eskwela. Ay, si Ben, ano.
Sige, niya lang yung kasama ko, pasyente.
Oo. Basta dapat, bago ka matulog, anong alauna, bago mag-alauna, o 12 o'clock kung gusto mo. Kasi 8 to 10 hours ang alam ko rin eh. Ano ba, Joy?
Dati ano yan, hindi eh.
Ano oras yun? 8 to 10 hours? Kasi pag lumagpas to, ay 12.
8 to 10. Tapos, pag sinabi sa'yo ng doktor na 10, 7, alas 9 pa lang, hanggang alas 9 ka lang, para
Munggo yan dati, tsaka matigas dati yan. Ayan, masarap yan.
Oo.
malinis ka na.
Ano na lang?
Kasi nasobra din yun, di ba ma'am?
Alas 9 lang kain mo.
Pag nasobrahan, bawal na din.
Oo. Pag nasobrahan, uulitin. Hindi ka muna, babalik ka ulit.
Oo. Hindi na po pwede.
Pag nasobrahan ka naman sa oras, bawal din.
Pinipilang nila yan, kailangan kataduhin ka yan, eh.
Kaya ang kakain mo hanggang alas 9, sigurado ka na nun.
Oo.
Safe ka nun, para malinis
Eh,
Anong alas 9?
na. Nang gabi kakain ka hanggang doon ka lang.
ang ginawa niya na nga ano eh, buka ngayon, magka-fasting na rin siya, kapag pumunta siya, pwede siyang mag-ano.
Hindi na ako kakain bukas.
Para anytime.
Hindi na, wala. Kahit tubig.
Kahit tubig.
Eh, alas 9 kain ko.
Kahit tubig. Kahit tubig.
Anong oras na ngayon? 10.
Oo.
Mamaya, pag uwi mo, pwede ka uminom ng tubig.
Anong oras ba ang ano na?
Eh, depende sa kanya para may allowance nga lang
Iinom pa
Hindi po.
siya.
kasi ako ng tubig ng gamot mamaya eh.
Inom pa siya ng gamot eh.
Ay, anong oras?
Pwede ka na uminom
Ayun,
11.
ngayon.
Wala pa siya isa eh.
ililista ko na lang. Eh, ilang oras ba?
11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, kapag ano siya, no, alas 11 ang huling tulog, huling kain niya.
10 hours?
12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
4, 5, 6, 7. Oo.
Pagsagat, 8, 9, hanggang 9 o'clock, dapat makuha na sila ng dugo. Pag nag-lapse na yun,
Oo.
9,
Hindi na pa pwede ulit.
uulit.
9, 9, 9.
Kaya pinaka-best, yung pinaka-ano mo, medyo mag-late ka, 12 o'clock. 12:30, yan.
Oo, para
Para may allowance ka. Kasi minsan pila-pila din eh.
Sobra, oo.
pag nasobra.
Kasi nangyari yan kay Sir Will.
Matutulog, magugutom.
Yung nanay ko ganun din, nasobrahan, pinabalik.
Oo, nasobrahan, inulit. Kaya mamaya, ang huling kain mo doon, 12:30.
Sa dami ng pasyente.
Sobrahan yan, mataas yung ano no.
O may biscuit ka. O may tubig, may SkyFlakes.
Oh, yun na lang, biscuit lang. Huwag nang magano.
O biscuit ka lang ay SkyFlakes.
Sa oras.
May SkyFlakes ka na lang para busog ka na kaagad.
Kasi bukas magugutom ka.
Hindi na ako kakain na bukas mamaya.
Kapal ng balat eh.
Hindi na.
Hindi, pero ngayon, hanggang 12:30, dapat makakain ka. Kasi makakount ngayon ba ng oras mo huling kain mo. Hindi kasi makikita yung accurate na iti-text sa'yo.
Oo.
Kaya nga dapat sakto ano oras.
Eh, kapag sumobra naman sa oras, o walang problema yan.
Eh, hindi rin po pwede. Dapat saktuhan lang.
Oo.
Hindi siya po pwede.
Eh, ililista ko yung ano.
Kaya mamaya, kahit pa paano, uminom ka ng tubig, pwede yun. Kahit wala kang kinain, basta tubig, uminom ka.
Ma'am, bukas bibili naman ako ng pagkain. Wala kasi
Mga
Hmm?
magluluto, walang tao sa bahay namin.
12:30 doon.
Alin?
Di ba, ma'am?
Oo.
Mga alas 12.
Oh, pwede, 12. Wala naman kasi si Miss Bindang para mag-resign ng ganoon.
Kung papayag si ma'am na hindi.
Alas,
Teka lang, teka lang. Kung papayag si ma'am na absent ako bukas, hindi ko samahan kita.
Noong kumakalabi, wala nang
Sama ng alam plano. Sama ng plano mo.
Uy, wala na nga siyang stylist, wala pa yung kahera.
Ang ganding.
Yung kayo, Bing.
Mamo ah.
Ay, lubos-lubos na na.
Labas-labas mo naman, Bing, na ano?
Sarap.
Jackie, oh.
Thank you, thank you po, ma'am. Ma'am Jonah, thank you sa pa-chowking mo, ha, ma'am.
Ayun mo. Hindi. Galing yung kay Chu.
Sa'yo yun, ma'am. Ha?
Maganda si Bing eh.
<laughs>
Oo.
Ito ang boss ko. Ito ang boss ko. Ito ang assistant. Ito ang boss, ito ang assistant.
Gano'n. Ito yung ball.
Ang ganda.
Ay, eto, ano.
5 star.
Jowa.
Gawa. Wow!
Ito ang jowa.
Patuloy lang ako.
Ayun.
Ay, jowa ko din.
Kaya ako binibiro yung ano, yung mga nurse ko kanina, yung mga nurse ko. Ah, ano, ninervous ako kasi tuturukan ako eh.
Bakit?
Sino ba magtuturok sa eh, hindi sa akin ako magturok, ako magtuturok yata dyan ha.
Ay, malapit na tayo matapos, guys. Ulit.
<laughs>
Ninervous talaga siya, ma'am.
Ninervous kami.
Nakita niya yung karayom.
Kaya ako binibiro. Eh, kayo compatible kayong dalawa.
Sarap.
Kama na sa dalawang ano eh.
Oo.
Wala rin, isip sa akin. Yung mga,
Dapat ka PR ka.
pero pinapakalma ko lang yung sarili ko.
Oo.
Eh, kasi, hindi yan, pang, ano yan, binigay ko sa akin pang turo.
Uminom ka na rin ng gamot, ha?
Binigay ko sa akin pang turo.
Yung lutong nito.
Eh, di daw bukas, pag nag-blood chem ka, kung apat, tatlong hiringgilya o apat na dugo yun.
Chicharon.
Oo. Ilang turok man?
Isang turok, pero yung nakatagal, apat yata, hindi tatlo hanggang apat na dugo yun.
Ang mahirap sa pagturok, pag di nakukuha yung ano, yung ugat.
Tutakot si Mr. Eh, baka umuwi. <laughs> Yung napakita mo yung ano,
Pero hindi man masakit.
Ang yabang! Mayabang ka ha? Mayabang.
Para makita ko yung, ano ma'am.
ay, hindi kasi yung may suka, masarap yun.
Ano yung blood chem ngayon?
Ay, lahat.
Para makita ko yung mga sakit-sakit ko.
Oo, may bad cholesterol ka.
Lahat ng sakit mo makikita na doon.
Lahat na doon. Yung creatinine mo.
Oo.
Yung acid, ano ba yung
Oh.
acid mo?
Acidic sugar mo.
Sugar.
Yung good and bad cholesterol mo.
Ang bad.
Oo. Asa sis Mariel? Lahat, makikita mo lahat yun talaga doon.
Kaya,
Remind mo, Smile, kay daddy mo yung gamot niya.
O, i-remind mo na ka. Huling kain na 12:30, inom ng tubig. Bukas, walang inom ng tubig.
Kahit tubig wala.
Sampalan mo agad.
Kahit kape wala.
para ano ma'am, parang
Kawawa eh.
alas 12.
Maga ako ma'am. Parang ano.
Kasi kinakount nila yung pila mo. Kung gaano katagal yung ano.
Marami mga nakalala.
Sabi na.
Sa court na ano, yung sa medical eh. O, yun, nagredo nga daw, ha?
Hi guys. Hello guys.
Ano ba sabi mo kanina? Hi, ex.
May nga.
Hi ex.
Ito ba yung Shopwise?
Ha?
Yung katabi ng Premier Hotel.
Meron ba? Wala na.
Alam kayo ma'am, doon ako bumili ng mga gamot nila doon sa ano.
Pero nasa bahay na kayo. Ang kakatapos na. Kanina umalis ako ah. Nandoon siya. Nagluto siya ng pagkain niya.
Doon ako bumibili ng gamot nila.
Nagluto rin.
Oo, nagpagkain niya.
Sa maliliit ako.
Sa'yo, hindi na.
Lalaki niya.
Sa ito, di ba?
Ha?
Malaki lang.
Ano na? Lalaki na.
Kaya dyan ako nadaan sa may ano, exit.
Wala na.
Ito,
Okay na yun.
Ayoko na din.
Nuvali.
Kahit sa ate ko na sobrang toxic.
Nuvali ako, ma'am.
Oy, Ate Chicks.
may bakit na kami love team.
Ate Chicks, speaking. Alam mo anong pag-uwi natin? Nakita ko yung bumungad sa akin yung nilabhan. Pagtingin ko, tang na lahat ng nilabhan niya, kanya lang. Ang damit ko nandun. Ay, dapat na magpalundra yung kanina eh. Wala akong.
Pinabayaan ka na talaga.
Wala na. Kanina, paglabas ko ng kwarto, nagluto siya ng pagkain niya. Wala na. Nag-hindi. Ngayon lang ako si rest day ko. Kasi umaga na sa bahay siya pag umaga. Pag paggabi, wala. Wala, wala. Basta. Nung pag-uwi niya kanina, na alam niya nasa kwarto ko. Wala na, wala na. Nagluto siya ng pagkain niya, pagkain. Paglabas ko ng kwarto,
Kaya ako lang gano'n. Sinasabi ko eh,
itawa mo talaga yung Mr. Pagka mag-iisip number one, mag-iisip.
Pag ano?
Pag na-stress, nag-iisip ka, mas stress ka lalo.
Ah, malakas naman yung kanina. Wala naman akong iniisip kanina.
Namutla ka lang kanina sa picture.
Hindi, sobra lang siguro yung ano, init talaga, yung mainit.
Oh, mainit talaga kanina.
Init na talaga.
Parang bigla akong pumasok eh, naramdaman ko yung lamig ng aircon.
Ang init na Sumakit ng ulo ko, mama, eh.
Mainit talaga kanina.
Naglakad ako from barangay.
Oh, bakit ang lamig ng aircon nyo? Parang ano, yun, eh mainit dahil sa loob.
Papunta pa salon natin. Naglakad lang ako. Pagdating ko doon, nahilo ako.
Inatid ko pa nga siya, eh, diretso na ako doon sa salon eh.
Yun kasi guys, eto, na hospital.
Diyan, sa may diyan sa may school nila.
Muntik na ma-stroke.
Yan, diyan sa school nila.
Buti na agapan guys.
Inatid ko
Yan ang boss nila.
tapos diretso na ako doon sa salon, alas 12.
Kailan mo na edit yung
Pinuntahan nila. <laughs> Ah, padami ako.
Ibig sabihin talaga yung doble, ano ah, kasi magkito ka talaga.
<laughs> Hoy.
Pag pumunta yung babae hindi ka daw
Kailangan maging matino ka daw.
Wala, hindi yan lalapit sa'yo.
Ah.
Lalapit lang yan sa'yo.
Apa ka dyan.
Oo, pag may laman ng bulsa mo.
Oy, may sasabihin ako sa'yo.
O, tingnan mo ngayon. May isa ba?
Oy.
Ala.
Teka lang.
May isa na tumuyo sa
Bahala ka.
Ay, daddy, yan kayo dala mo. Parang hindi siya yung dala kasi nga parang
<laughs> Binisto eh. Binibisto eh.
Pareho mataba eh. Ayun siya doon dinala niya sa bahay nila.
Kaya nagtataka yung babae, bakit yung babae? Ano ba yung dala mo dati?
Hindi si MJ. Daddy, bakit yan ba yung dati mong dinala? Sabi sa akin ni MJ.
Kasi nga mataba ka na
Nagalit tuloy sa akin yung taga ano, San Pablo.
Pero, dinala mo ba kay Mercury noon?
Hindi, yung ano, yung taga Lucena.
Ay, yung bago sa doon. Sagot.
Yung taga Lucena.
Pero mataba ko din.
Oo, mataba naman sila.
Paano ba yan, Bing? Hindi ka naman mataba.
Ah, ah.
Ang hinahanap niyan, yung mataba.
Oo, sabi niya sa...
Ay, kilala na nila ni Businessman.
Oo,
Ah, ah.
sino? Ikaw?
Ikaw.
Papayag ka ba? Ay, papayag ka ba?
Marami na sa dinadala daw.
Nalilito na raw siya eh. Nalilito. Hindi, meron lang yun. Bilo-bilo lang yung smile. Tawa-tawa lang. Tawa na yun. Eh, paano?